Slavery in Christianity. Wala bang slavery? Palagi lang binabato sa atin ang slavery daw sa Islam, ganito slavery. Nandoon sa kanila ang slavery, ang batas pala. Baliktad ang utak eh. So sinasabi dito, okay. First Peter chapter two verse eighteen. I will read in English. Servants, be subject to your masters. Servants, be subject to your masters with all fear, not only to be good and gentle, but also to be froward. Froward. Ayan, dito sa Tagalog. Mga alila, mga alila, slave, alila, kayo'y magsisuko sa mga buong takot sa inyong mga Panginoon. Amo, yung mga amo ba, Panginoon ang tawag. Hindi lamang sa mabubuti at mahihinaon, kundi naman sa mababagsik. O, mahinaon, di lang ito mahinaon, kundi kung mababagsik. Ha? Ang ibig sabihin, katakutan ninyo, matakot kayo with all subjection. Oh, sabi niyo, walang slavery. Kayong mga alila, ha? Sa Tagalog. Okay? Mga alila, kayo'y magsisukos na may buong takot sa inyong mga Panginoon. Buong takot. Sir, sir, saan pa, sir? Uh, with all subject of your Panginoon. Uh, buong takot, sir. Ano pang utos mo sa akin, sir? Sir, bago lang kita, sir, nahilot, sir. Ano namang gusto mo, sir? Sa buong takot, sundin mo ang inyong Panginoon. Biblia yan, mga kapatid. First Peter two eighteen.